Okay, ipapakita ko sa inyo itong mga bato na ito, mga ka-TH, kung ano ito. Ito ang tinatawag na Hidden Trail Marker or HTM. So, nakuha siya sa mismong spot. Diyan, sa dig spot. Then, yung bato na yan, ito, tamago marker siya na may roong butas na parang D. Yan. Tapos, ito. Papakita ko sa inyo itong nakuha kong marker. Ayan. Ito siya, puso siya. Ayan, oh. Puso ito, ito, ito. Puso ito. Yan, puso. Tapos, meron siya ditong box. Ayan. Ito. Box yan. Sa likod niya. Ayan. Tsaka hindi lang iisa ang puso na kuha natin. Ito, meron din siyang puso na mahaba ang kalahati niya. Pag ginanyan mo siya, diamond na siya. Ayan na. Ayan. So magaganda to. Dami. Then meron din tayong bato na hugis box. Box din yan. Box, double box. Sis. Na sign. Ganda. Then itong bato na ito, wala ka nito makikita dito. Itong bato na ito. Mga ginawa nila. Tapos ito naman yung puso. Ayan. Puso din yan. Tapos ito, ayan, para siyang footmark na ano, left and right. Ayan. D means treasure here. At code 5, ayan. Code 5, B cat. Ayan. So tadtad siya. Ito pang pambihira. Ayan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. So indication siya ng apat na item. May isang malaki. So isang malaki nandoon. Ang puno ng nyug na yan, nakasircular dyan yung mga bato. Subalit itong si ginawang parang sinadat, dito ko yan nakuha. So yan ang dig spot. So ibig sabihin ng sina yon, under dito na. Oh, ito na yung pintuan. Tapos meron pa dito, marami to yan. Mga ginawa talaga ng tao yan. Ayan. Yan dito mga bahugis box, posporo. Dito. Tadtad talaga. Yan, box din yan, no. Tsaka iba itong bato nito. Wala dito. Ito ang mga ginawa nila. Di mo to dito makikita. Code 5. Ayan. Code 5 na may ano pa ito pala, oh. Code 5 na may triangle pa dito. Ayan. Ganda. Okay, kompleto tayo dito. Ayan. Meron din ditong bato na may dot. Wala pa dito yung isang bato na may parang D.
Yan. Tayo, meron pa tayo doon. Bato. Basta ang daming HTM nakuha natin. Hindi lang isa, ito pa matindi. Ayan. Bato na biniak. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Biniak, pero hindi siya tinuloy. Ayan. Ayan, oh. Dito wala. Ayan. Papansin mo talaga man-made dyan, oh. Yan. Tapos ito pa, oh. Double, ano, double B. Yan. B din ito. B din ito. Dami. Dami. So, ito ang posisyon ng small load. Galing dito, papunta doon sa, didiretso tayo ng S. Tatamaan natin yung S. Diretso tayo ng west. S ito. Tatamaan natin yung mga naka-circular doon na mga bato nandun, big load. Tapos titingnan nyo yung lupa dito. Ayan. Ayan. Medyo ano na siya, pink na nagba-violet. So, iba na din ang amoy niyan. Kahapon, ngayon na wala, wala na. So, okay naman tayo, mga ka-TH. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos box na dito. Yung apat na dot, apat na item, tapos box na dito. So, dito ang isa. Sa harapan nito. So, dito. Yan. Tamago yan. Tamago marker yan, mga ka-TH. 135 naman yung pagong natin dyan, naka-smile. So, yan lang, mga ka-TH. God bless. Bansai.